Ang Barangay Balagbag sa bayan ng Milaor. Noong panahon, ang Balagbag bago pa ito naging isang barangay, ito ay dating kilala bilang isang sitio. Sa nasabing lokasyon, naninirahan ang pitong angkan ng pamilya. Kasama sa mga ito ang mga pamilya nina Marcelo Caceres, Marcelo Capardo, Leoncio Paulo, Stanislao Subastil, Severino Quidoles, Eulogio Coldes, at Mateo Cabase. Ang mga residente rito ay nakikipag-ugnayan sa pamumuhay sa pamamagitan ng pagsasaka, pangingisda, pag-aalaga ng hayop at pagtatanim ng mga gulay. Noong unang panahon, ang transportasyong ginagamit sa paghila ng mga produkto ay tinatawag na pababa, na kadalasang isang kalabaw na may hila. Ang lugar na ito ay napapalibutan ng mga puno, makapal na damo, at mga kawayan na naglilingkod bilang taguan ng mga kalaban. Ang mga pasaway na ito galing pa sa bundok ng Isarog na ang tawag sa kanila ay bandido. Ang mga bandidong ito ay naglalagay ng barikada o balagbag na kahoy sa daan kapag dadaan na ang mga tao. Kanilang inaabangan at kinukuha ang mga biniling dala-dala ng mga taong dumadaan sa nasabing lugar. Ang mga residente ng barangay ay nagtutulungan upang hanapan ng paraan kung paano maiiwasan ang mga bandidong ito. Nagkakaisa sila sa kanilang mga gawain. Kasama na rito ang paglalakad patungo sa Naga at pagbabalik ng sabay-sabay. Kapag malapit na sa lugar na ito, may isang batang lalaki na kanilang pinapadala upang magmasid kung may mga bandido na nakaantabay. Sa pagtuklas ng anumang barikada o balagbag, bumabalik kaagad ang batang lalaki upang ipaalam sa mga kasamahan ang kanyang nakita.
Kapag natuklasan ng mga mamimili na may mga magnanakaw na nag-aabang, karaniwang inilalabas nila ang kanilang pantawag-atensyon na kilala sa tawag na balalong. Gumagawa sila ng mga ingay o tunog upang magdulot ng takot sa mga bandido. Ang barikada o tinatawag na balagbag sa nasabing lugar ang naging tanda ng pagkakakilanlan nito. Sa paglipas ng panahon, ang lugar ay unti-unting nabago, nakilala, sumasabay sa mga bagong programa, nagkaroon ng mga bagong istruktura na napapakinabangan ng mga mamamayan. Ito na ngayon ang Balagbag sa bayan ng Milaor sa lalawigan ng Camarines.